Yo mga kap, tapos na natin itanggalin yung mga binding ni brother. So ang gagawin natin sa kanya ay di-deep cleanse na rin natin siya para matanggal yung mga residue niya na nakalagay dun sa loob ng dreads niya. So bago ko ibabad sa apple cider vinegar, baking soda at lemon, ay kailangan ko muna siyang sprayan. Gamit ang apple cider vinegar na to at ang baking soda na to. Kung available to sa inyo, pwede nyo rin itong gamitin. Una, lalagay muna natin itong baking soda. Mga nagtatanong kung para saan ba to, ito yung isa sa paraan na ginagawa natin para matanggal yung mga residue na na-stuck dito sa mga dreadlocks. Ito lang ang makakatanggal. Tapos ito, apple cider vinegar. Buhos lang natin dito. Bula-bula na. Sabihin, nagkakaroon na siya ng reaction. So yan, bababad lang natin siya ng 1 hanggang 2 oras. Yo, dread care, your dreadlocks after care. Lagay tayo ito. Konting-konting patak.